Kung ikaw ay talented din naman, bakit hindi mo gawin mag-vlog? Kasi mga ka-idol, sa pag-vlog mo, pwede ka talaga kumita. Talagang pwede kang makapag-create ng puhunan mo pang negosyo. Marami, marami nang kumita ng malaki. Even ako po ay nagpapatunay sa inyo na talagang may kinikita sa pag-vlog dito sa Facebook, even sa YouTube. Mga ka-idol, kung ikaw ay talented din naman, mas maganda na mag-video ka. I-video mo, then upload mo. Kung hindi ka takot sa mga basher. Kasi mga ka-idol, sa pagbablog, kailangan handa ka sa mga basher. Dahil dito sa social media ay talaga namang pag ikaw ay nag-upload ng video, asahan mo na na buong mundo ang pwedeng makakita sa'yo. Dahil yung talent mo na yan, pwedeng mag-viral yan kapag in-upload mo sa iyong Facebook page or Facebook personal account, dahil pwede na tayong kumita sa personal account basta naka-turn on ang professional mode. Mga ka-idol, kung meron ka rin naman talent, mas magandang ilabas mo yan. Dahil pagkakitaan mo naman, pagkakitaan mo na, kumbaga, ito lang, so real talk yan. So, kung talagang ayaw mo naman talaga, huwag tayo magagawa. Pero kung ikaw naman ay nag-video-video lang din, nag-live, nag-Facebook, ayan. So, bakit hindi mo gawin, di ba? Kasi sa totoo lang mga idol, kapag ikaw ay na-monetize din sa Facebook, tapos meron kang na-upload na isang video at nag-viral yan, yan po ang advantage kapag ikaw ay monetize Facebook, kahit hindi ka mahilig mag-live, dahil na-monetize ka dahil sa pag-viral ng video mo, at nag-viral ulit yung video mo nang ikaw ay monetize na, wow, ang laki talaga ng pwedeng kitain mo. Magugulat ka, meron ka one hundred thousand, two hundred thousand, three hundred thousand sa iyong Facebook account. Grabe no, may payout po kasi tayo dyan. Ilalagay mo dyan yung iyong bank account kapag ito ay na-monetize na sa mga tools, iimbitahan ka ni Meta na ito, na iyan ay fill upan nyo. Kapag na-fill upan nyo at na-approve po kayo, automatic po mga idol. Yung uh, video na nag-viral, may kapalit po yun na income, may kapalit po yun na pera na kung saan papasok po yan pagdating ng May twenty-three o May twenty-two sa inyong bangko. Kaya simulan mo na.